Good morning! Ay, maulan. May pupuntahan pala akong lugar dito na first time ko pa talaga siyang mapuntahan. Aray ko. Uy, ba't ka dyan? Hindi pa talaga ako napapadpad sa part ng Siargao na yon. So first time ko siyang puntahan. Aray ko, ay wag, ang lubak. Yung panahon dito ngayon ay ano, kumukulimlim tapos aaraw saglit tapos kukulimlim na naman. Ngayon maaraw siya. Yung pupuntahan kong yun, ano, hindi ko pa alam kung sementado ba yung daan or hindi. Kaya mas maganda kung hindi siya ulan ngayon. Itong daan na to, ito yung shortcut pag galing ka ng ano, airport tapos papunta ka ng GL, General Luna. Dito kadalasan dumadaan yung mga van kasi mas mabilis siya. Ayan, kumulimlim na naman. Nako. Uy. Ayan oh. Mga van papunta yan ng airport. Galing ng General Luna. Itong gala ko na to, wala na naman plano, biglaan lang. <laughs> Biglaan na lang, naisip ko lang na puntahan yung hindi ko pa napuntahan dito.
Hindi ko pa alam kung anong meron doon sa pupuntahan ko. Magtatanong-tanong na lang ako kung anong ano. Ang naisip ko lang ngayon kung may parang beach doon, maliligo rin siguro ako. Uy, para makapagpalamig. Dami naliligo. <laughs> Welcome to Siargao. Human drone. Makulimlim dito sa part na to ah. Tapos doon maaraw. Ang ano ko lang, wag umulan. Wag munang umulan kahit mamaya na umulan pag ano, maliligo na ako. Wow! Banking! Bumabangking si kuya. Ay, tapos na pala yung ginagawang daan dito. Dati one way lang to eh. Ito lang yung part ng Siargao, yung daanan na ano, nagta-traffic. Kumbaga hindi tuloy-tuloy talaga yung ano mo. Hindi mabilis. Maliban kung sisingit-singit ka talaga. Dito na yata yon. Oh, parang dito na yata. <laughs> Ay, hindi ako sigurado. <laughs> Ito ba yun? <laughs> I'm not sure kung dito ba yun. I'm not sure eh. Dito siguro yun. Pero first time ko ito pasukin. Ito, pwede na to. First time ko nang pasukin eh.
Ay, sementado na pala yung daan dito, no? Uy, yun nga lang. Makulimlim. Uy, may liguan yata dito ah. Uy, nasunog oh. Okay. Dito pa talaga yung makulimlim na part. Magiging guide lang natin itong ano, daan. Paliko siya eh, no? May tagos siguro to doon sa ano. Ay, resort? Ah, baryo na to. Anong baryo to? Pero sementado pa rin dito eh. Sige, diretso tayo. Diretsuhin natin to. Kung saan ang dulo. Hindi ko alam kung saan dito ah. <laughs> Paikot rin to eh, no? Anong barangay ba to? Dao Elementary. Grabe, paakyat ah. May ano dun oh, bundok. Ay, wala na yata to. Ay, may daan pa ba dito? Saan kayo daan na to? Rough road naman na dito. Hanggang doon lang yung daan. Pangit na pala yung daan dito. <laughs> Sakto lang mag-uulan. Saan na kaya to? Ay, hindi ko alam to. Grabe yung lalim oh. Papasabak dito si Bonbon kung sakali. First time. Ah, grabe yung daan dito.
Dapat adventure bike yung binili natin eh. <laughs> Ah. Grabe naman to. Magtanong kaya tayo. Uy, Antolin. Kamag-anak ni Bakit. Sana may ano dito. Maliguan. Secret ba? Yung secret. Pero may mga bahay-bahay pa dun eh. Uy, kilala ko to ah. Si Suki man ba dyan eh. <laughs> Dito pala sila nakatira. <laughs> Suki! Uy, ganda dito ah. Lamig.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly.
Ganda dito. Yun nga lang ano, tawag nito, sobrang init ngayon. Pumunta ako. Tapos yung daan nito, tagos niya sa Libertad. Saan ba yung Libertad? Doon. Doon. Tagos niya doon. Alam ko basta doon. Ang alam ko, pagkakalam ko doon, Libertad na yun eh. Yan. Kaso nasunog dito. Oh. Tapos may mga tanim pala dyan na ano ba yan? Ampalaya? Ay hindi. May mga nagtanim dyan dati. Sinunog nila. Ay, may tao rin doon ah. May mga bahay-bahay dito pero unti lang. So tara, let's go. Pwede mangutana? Diyan ba agyan di o may pwede mo lapos di rin agyan? Libertad? Street ra? Por andayan sementada dili. Salamat. <clears throat> Oh, may tagos nga pala dito. Libertad. <clears throat> Diretso na tayo ng ano, tawag ito, Libertad, tagusin natin to.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it.
Gagi, kala ko walang daanan. Lago, lago. <laughs> Ito na yung hamon. Rough road. Ay, talagang ginagawa pa lang dito. Pinapatag pa lang eh. Oh. Napasabak na naman ako. Pasabak na naman si Bonbon. Si Bonbon. Okay lang, light trail lang naman to. Hindi naman ganun ka ano, lala. Wag lang yung sobra, sunog CVT natin pag yung ano. Yun nga lang, di ko alam kung saan ako papasok dito. May ginagawa eh. Ay, dito siguro. Dito. Dito ka pumasok. Sa gilid. Nag-decide na lang akong umuwi. Ngayon, nandito ako ngayon sa ano, Tigasao.
Wala naman kasing maliliguan doon sa ano, Magsaysay, yung pinuntahan ko kanina. So nag-decide na lang ako umuwi. Ano sana, dapat sa Pilar, may ano doon, spot naman doon paliguan sa gilid lang ng kalsada. Kaso ano, besta pala doon ngayon. Ano, may mga tao. Hindi mo solo, hindi katulad dito na ano, solo mo. Gusto ko po kasi yung ano, walang ganong tao. Nakakapag-isip ka. So tapusin ko lang tong ano, tong mga kinakain ko. Nagmemerenda ako ngayon. It's swimming time! <laughs> Sarap dito. <sighs> May ano pala, dinaanan pala ako dito sa ano. Ito na. Pila may interest?
Kayo next sub camera.
Okay na, Nay?
Oo.
Oh, salamat. Part pa rin ng Tigasaw pero ano siya, parang lagoon. Lamig. Itong pwesto ko ngayon, ano siya, maliit lang siya. Maliit yan, no? Maliit lang. Madilim nga yung part na to, doon yung labasan yan. Tapos yung doon, yan. Doon. May ano sila, yung mga bata zipline. <laughs> Ayos.
So dito muna ako kasi ano, mainit. Tamang palamig lang ako dito. Oh, lamig. Grabe. Pauwi na sana ako kaso dumaan ako dito. Nakita ko to, dinaanan ko. Hindi pa rin kasi ako nakakapasok dito eh. So hanggang sa susunod na lang ulit na ano, na paggala. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see.